Pucha. Flat ako. Shit. Ano kaya nangyari? May malapit kayong talyer dito, boss? Ito siguro. Ay, hindi. Petron. Pa-check ko yung gulong ko. Thank you, thank you. Shit, butas. Paano kaya to? Eh, tulak natin. Tubeless po. Hola bro chacho, como esta? Kamusta kayo mga bro chacho ko? Na-excite lang ako kasi parang next vlog magkakaroon actually, hindi pa tayo meron. Magkakaroon tayo ng bagong equipment sa vlogging arsenal natin. So currently, gamit lang natin is GoPro Hero ten. So I've been planning na mag-add ng camera dito, front cam, para hindi lang P O V ko yung nakikita nyo, para nakikita nyo rin ako habang nagda-drive. Ang kailangan na lang natin is clamp para may maikabit dito yon. So let's go! Bawas tayo. one twenty-two lang yung takbo eh. Kala mo mabilis eh, no? Pabanking-banking pa eh. <laughs> Nakadiretso pa rin naman yung motor. <laughs> Hindi pa kasi ako sanay. Hindi naman madalas ako dumaan sa mga kurbadang gano'n, sa mga curve na daan. Isa pang gusto ko mangyari is magkaroon tayo ng training. Makasali tayo ng mga training ng truck para naman magkaroon pa tayo ng mas suwabing pagdadrive. Hindi rin naman kasi biro yung dinadrive natin, six hundred thirty-six c c sports bike. May bato? Delikado yun. Yun yung gusto ko sa sarili ko. Meron akong sariling safety features na pagka nakikita kong siguro mga five to seven seconds na malapit na yung nasa sasakyan na nasa harapan ko, nag-slow down na ako. So binibigyan ko ng five seconds yung sarili ko para mag-react, para makapag-brake, para makahinto. Alam ko yung skills ko, alam ko lang yung limitations ko. Ayan, pagdating na ganyan, three seconds yan. Sabihin natin pagka mabilis ka, baka one second na lang eh. Sa one second na yun, hindi ka na makapag-react agad. Wala ka ng options para ihinto ko ba o ililiko ko sa kanan or kaliwa para maiwasan ko yung kung ano man yung nasa harapan natin, kung sasakyan man yun. Yung ganito, three seconds lang yan eh, pagka sa mga ganitong mabibilis na motor. one, two, three. May three seconds ka na, enough na yun para mag-react. Since hindi pa naman tayo ganun ka-skilled para magmotor, binibigyan ko yung sarili ko at least five seconds. So sa five seconds na yun, meron akong option kung mag-slow down, mag-full brake, or kakaliwa at kanan, di ba?
Medyo bumibilis lang yung takbo natin, pumipiga lang tayo. Kapag ka nakikita natin walang masyadong dumadaan, kapag ka clear yung daan, di ba? Yun, five seconds na yun, yung Fortuner na yun. Yun na yung time para mag-slow down and then decide kung hihinto ba ako or o-overtaken, di ba? May nakita akong Z one thousand. Habulin natin. Yun yung dream bike ko dati eh. <laughs> Ayun, ayun. <laughs> Angas niyo, meron pang O B R. Inggit ako. <laughs> Inggit ako. Nice. Nice oh, may O B R. Sana all may O B R. Angas oh. <laughs> Laki ng gulong. Actually, mas malapad yung gulong niya eh kaysa sa atin eh. <laughs> Hahaha, nice. Peace sign, peace sign lang. Healthy yung community ng mga big bikes. Pagka naka big bike ka, ganun lang. Peace sign, peace sign lang pagka may nakasalubong kang big bike din sa daan. Walang brand wars, walang C C wars kung ilang C C ka. Magkakatropa yan. Actually, hindi big bike eh. Basta nagmumotor ka, kasama ka sa community, riders community, kumbaga. Kasi pare-parehas naman tayong gumagamit ng kalsada, pare-parehas tayong lahat two wheels, pare-parehas din tayong kumukonsumo ng gas. Ang point lang naman natin is mag-enjoy, di ba? Magpagpag ng stress kapag weekend. Meron tayong mga tinatawag na weekend riders. Pagka weekend lang makakapagpagpag ng stress kasi from Monday to Saturday, nagwo-work tayo, di ba? So meron tayong one day para mag-ride, para mag-unwind, di ba? I-share natin yung daan. Magbatian tayo sa daan na ingat. Makikita mo kapag merong mga nagkakasalubong na motor, magpi-peace sign, gaganon. Nung una akala ko actually, peace peace tayo, ganon. So ang ibig sabihin pala niya ay two wheels down. If I'm not mistaken ha. Na yung dalawang gulong mo dapat nakasayad sa semento, nakasayad sa kalsada. So imagine kapag yung gulong mo hindi na nakasayad sa semento, sa kalsada, diba? Ibig sabihin meron nang nangyaring masama sa'yo. Haha. <laughs> Pucha. Flat ako. Shit. Ano kaya nangyari? May malapit kayong talyer dito, boss? Ito siguro. Ay, hindi. Petron. Pa-check ko yung gulong ko. Thank you, thank you. Shit, butas. Paano kaya to? Tara, tulak natin. Tubeless po.
May ambulance na yun.
Ambulansya. Ah, ayun.
Meron din dito, kaya lang may
Ayun, sa may ambulansya.
Ito, tulak ko na lang, boss. May panghangin ba kayo? Para matulak ko.
hindi vulcanizing eh.
Paano kaya to?
Tapos yung bag niya, pag hindi ginawa. Lahat, mahangin na ng konti yan.
Oo nga, boss.
Hindi na rin tuloy ko.
Hindi, bago lang yan, boss. Madumi lang. <laughs>
Mo pwede siguro.
Dalhin natin. Buti na lang. Hapo. Thank you kila bossing. Thank you po, ah. Tinutulungan tayo. Ayan, dadalhin natin. Meron vulcanizing doon.
Goma pa eh.
Opo. Buti na lang.
Ah, yung rim niya, yun, bilog na siya.
Merong mga good Samaritan dito tutulong sa atin.
Bagay.
<laughs> Tulak gaming tayo ngayon. Medyo makapal din po yung gulong eh, kaya hindi sasayad. Okay na. Ako, ako na po. Thank you po. Kaya po. Hindi naman po sayad yung ano. Okay. Thank you po. Tulak gaming. Saan kaya tayo nabutas? Kung i-first gear kaya natin. Shit, ang bigat. Balik ako mamaya mga bro, chacho. Mabigat. Butas, sir. Eto. Thank you, sir. Hirap itulak eh. Flat eh. Ayun lang.
Mga one kilometer pa.
Isang birit lang. Aabot naman siguro yan. Ay, ay hindi, mabilis. Hindi kaya.
Bili ka na lang sir ng Kobe.
Kobe.
Kobe, oh.
Eto, nandito kami ngayon sa ano, vulcanizing, no? May butas, nandito yung butas, napako tayo. Thank you kila bossing, oh, tinulungan tayo mag ano.
Magtulak. Nag-i-start pa lang ng vlog, sir. Thank you, bossing, ah. Uh, solution natin ngayon, hanap tayo ng tire sealant. So, tara, tara. <laughs> Pinahiram tayo nila ng ano, motor para bumili ng inflator. Sama ka, sir. Angkas na lang ako sa'yo. Angkas na lang ako sa'yo. <laughs> Angkas ako. Sir, yes sir.
Sticker, kailangan natin sticker dyan para...
Bigyan natin sticker.
Okay, siyempre. Ayun, thanks sir.
<laughs> Angkas tayo. Di ba? Ang solid ng community talaga pagka naka- nakamotor eh, ano sir? Tutulungan ka kahit di ka kilala eh, no?
Eh, rider dito eh.
Oo. Basta pare-parehas tayong rider eh. Siya, siya, siya rin naman yung magtutulungan eh.
Eh, ito nakita mo ng dami.
<laughs>
Kaya mo pa, yung mangyari din sa iyo.
Oo, eh, may tutulong din naman sa'yo, di ba? Hanap tayo ng inflator. Eto.
Oh, may tire inflator ka dyan. Tire inflator, Kobe. Yan, yung inflator, may hangin na kasama.
Hala.
Ingat lang. Hindi kaya eh, big bike eh.
Next shop. Meron pang shop dito, sir? four J's. Dito. Check natin. Tire inflator. Boss, may ano ka? Ito. Tire inflator. Magkano ganito? two hundred. Kaya na ba yung isang ganito sa big bike? May butas yung ano eh.
Kaya po siguro sir.
Isa lang.
Tansya sir kung
Dalawa na ibilin ko kaya.
kayo po. Mas maganda sir, dalawa.
Dalawa na ano. two hundred isa no. Ayan, dalawa na.
Ayan, sasa isasalpak. Abot naman siguro sa ano yan, sa vulcanization ng Bitusok. Ako. Bago mo yan. <laughs> Barado na yan.
Ayun, thank you sir ah.
Ano sir, sa lalagay mo? Pang isang ano lang, pang isang gulong, isang gulong lang.
Opo. Kobe tire sealant and inflator. Bumili na tayo ng dalawa para in case hindi kasya yung isa. Meron na tayong ano, backup. And thank you not maraming mga tumulong sa atin. Kakabing, kakabanggit ko lang kanina, di ba? Nasa riders community, isa lang tayo. So thank you, bossing. Isa-isa tayo tayo rin yung magtutulungan. Mag-share sa road and magtutulungan kapag may problema.
Boss, pwede akong pasuyo nito? Tire inflator. Kawawa si Mucho. Nabutas yung gulong, pilay. So sana gumana to. Grabe, sobrang salamat. Sobrang thank you sa mga tumulong sa atin. Parang napako tayo. Ito yung pinagpakuan, no? Kaya mahalaga rin pala na nagdadala tayo ng mga ganyan, di ba? Mga backup na gamit. And paano pa pagka sa mga walang tao tayo na ano, naispatan na masiraan, di ba? Hilahin?
Hindi, iangat sir.
Ah, siguro pag ganito. Angat natin para makita natin kung hindi lumalabas yung ano, inflator, yung sealant. Grabe, sobrang salamat. May mga tumulong sa atin. Shoutout kay Sir. Sir sa Wheeltek. Hindi kinaya, oh. Hindi kaya yung butas, lumalabas lang yung sealant. Ayan, try natin yung isa. Meron pa to? May laman pa, sir? Ayun, oh. Pumupusitsit lang yung, yung ano, yung sealant. Then, so ngayon, itatry lagyan ng ano, pantapal. Tapos ito ulit. <laughs> Ayun, effective. Walang hangin. Ayos. Tapos so, pasakan na lang ulit natin ng sealant. Ayos. Sa putol pala to. <laughs> Putol yung pangpasak. Hindi naman kami nasa, hindi naman tayo nakasira dito. Kakala ko tayo yung nakasira, naputol na ano daw, nabalengtong yung kanya. Kala ko tayo yung nakasira. <laughs> Sige sir, thank you ah. Sir, anong pangalan mo? Anong pangalan niyo po?
Tom sir, Tom.
So Sir Tom, thank you sir. Paano ba ako makapagpasalamat kila kuya? Bilhin na lang natin ng ice cream, total mainit naman yung panahon.
Maganda kuya, pagka ano, papa, patch niya lang sa loob.
Oo. Yung mga nagpapatse, ano? Yan, bilang pasasalamat kila kuya, grabe. Grabe yung pagtulong nila, grabe yung pag-asikaso sa atin. Di ba hindi pa tayo kilala? Ganun kalupit yung riders community. So bilang thank you, bilang thank you natin sa kanila, bilan natin sila ng ano, ng ng ice cream.
Uncle John's, may ice cream ba dito? Mini-mart dati ito eh. Binila natin ng ice cream sa kanila. So grateful tayo sa kila sir. Binila natin ng ice cream. <laughs> Eh sir, sobrang thank you.
Ayun sir, nagkabala pa si sir, no? Oh, walang problema sir, pag ano.
Sir Tom, Tom tama. Boss, anong pangalan mo boss? Oh, Sir Florence, thank you boss.
Florence. Eh, ano?
Sobrang thank you. Oo.
Channel mo sir. Ano nga pala sir?
Hindi ko alam yung gagawin ko kung hindi niyo ako tinulungan. Thank you sir. Sir, sobrang thank you. Una na ako sa inyo. Malulusaw yung ice cream ha. Eto na, mukhang okay na. Okay na siya. Una, bumili kami ng tire inflator. Tapos hindi siya umepek. Ang ginamit, meron pang ano doon, yung pang tusok. Tapos, ayun, tapos nila, tinap-upan na lang namin ng tire inflator. Mukhang okay naman na siya, hindi na siya lumambot. So yun, sobrang, sobrang amazing ng series of events na yun. Sobrang amazing nung nangyari na yun. Sinasabi ko pa lang kanina na ang solid ng riders community, ang solid ng community kapag namomotor ka, na share the road, tayo-tayo lang din yung magtutulungan. Kamala-mala mo, di ba? Merong nag-isesenya sa akin na malambot yung gulong ko sa likod. Ah, tapos butas na pala yung gulong ko. Tapos ayan sila sir, may mga tumulong sa atin na magtulak ng, ayun, thank you, thank you kay bossing. Tinuro kung saan tayo pwedeng magpaayos ng gulong. Sobrang solid. Kinikilabutan pa ako, shit. <laughs> Tapos yung sa may Wheeltek, shoutout kila Sir Tom. Tinulungan tayo, pinahiram pa tayo ng motor. <laughs> Willing talaga sila, sobrang willing na tumulong kahit na walang kapalit. Ayun, sabi nga ni Sir Tom kanina, pass it forward lang palagi. Kung ikaw meron ka ngayon, tumulong ka. Kung meron kang mga sumusobra dyan, kung meron mga umaapaw yung blessings mo, pay it forward. Then yung pinagpasahan mo, magpe-pay it forward. Hanggang sa magiging better yung community natin, di ba? So yun, sobrang nakakakilabot, sobrang amazing. Sobrang amazing ng araw na to. Ayun, magbaon kayo mga bro chacho ko. Lagi kayo magbabaon ng tire inflator, ganun. Mga backup tools na kailangan para in case of emergency. Paano kung nangyari sa atin yun, di ba? Sa liblib na lugar, walang tutulong. At least meron tayong pang first aid sa motor natin. Sobrang thank you sa mga tao doon na tumulong sa akin, sa mga concern, kahit na hindi natin inaasahan, hindi natin makakilala. Sobrang pasasalamat ko sa inyo mga bro chacho. So thank you, thank you. Hanggang sa muli mga bro chacho. Okay na po ako. Eto, makakauwi na tayo. Matigas na yung gulong ni Mucho, hindi na siya pilay. So sorry Mucho, nabutas ka kanina. So hanggang sa muli. Hanggang sa muli, hanggang sa muli. Paalam.